Nagte-take ba ako ng ano guys, ng para sa heartburn? Kasi nagkaha-heartburn ako. Guys, lunch muna tayo. Busy ang ating facility today, kaya magla-lunch muna tayo. Lunch natin for today guys is water. <laughs> Water. Banana. Yogurt. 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 Hagonoy. Don't forget the hagonoy, guys. Meron tayong sopas na niluto natin kahapon, kagabi. Ayan. Sa mga taong mga plastic, kailangan na magamit na rin ng mga plastic. Meron akong ginagawa na topping sa ating yogurt. Ito ay niyog na nilagyan ko ng ano, brown sugar. So, dinadry ko. Ano? Lagay natin yan sa ating yogurt kasi yung yogurt iba yung lasa niya. Ayan, tapos na yung kape natin. Nagte-take ba ako ng ano guys, ng para sa heartburn? Kasi nagkaha-heartburn ako. At saka hindi pwedeng wala tayong kape, no? Napaka ano ako sa kape. Pero sabi nila guys, yung ano daw, yung kape daw na mushroom, maganda daw yan. Subukan din ninyo din. Sarap ng kape guys. Itong aking yogurt, nagpapainit pa ako ng ano. Nagdala man kaya kami ng microwave dito sa aming opisina. <laughs> Yung yogurt. Lagyan natin ng toppings yung yogurt. Guys, ganyan, oh. Ano to guys? Lubi. Niyog ba? Niyog. Painit pa natin yung ating ano, sopas. Yan. Yogurt guys. Guys, mag-yogurt yogurt na tayo sa panahon na ngayong kaidaran natin. Mag-yogurt na tayo. Meron tayong 30 minutes break. Oh, naka-break tayo ngayon. Lunch break.
Uy. Ayan yung ano natin, oh, sopas natin, guys. Nga niluto natin. May chicken ito, guys, oh. Sopas. Maraming chicken ito, yung white meat. Masarap. Mainit. Of course, meron tayong ano, no, hagonoy, no. Minsan, tingnan natin yung hagonoy natin, baka mahila-hila. <laughs> Nangahulog na. Nahulog. Diyos ko, ang dali ng panahon, guys. Pasko na. Kailangan natin maraming pera. Kasi pag Pasko, alam mo naman, marami tayong mga kapatid na mama natin. At saka pag Friday, huh? Napaka-busy natin pag Friday, oy.
Agunoy. <laughs> Bali bitaw ng mga hagunoy. Hagunoy sa Pilipinas. Ayaw magtuog hagunoy gaya. Basta kaya kauno na ninyo ng hagunoy dyan guys sa Pilipinas guys. Huwag kayong kakain ng hagunoy guys. Kasi itong hagunoy sa Amerika guys, iba to eh. Kasi parang alugbati ito, spinach ito. Tingnan natin kasi baka may hila-hila ba. Okay guys. Bye-bye.